Si Ash Williams, ang tagapuksa ng mga Deadite gamit ang kanyang chainsaw, ay humaharap kay Abchanchu, ang maalamat na bampira mula sa Bolivia. Isa si Ash na armadong-armado ng tapang, katigasan ng ulo, at ang kanyang tapat na boomstick. Si Abchanchu naman ay isang sinaunang nilalang na nagpapanggap na biktima para makakuha ng awa bago siya sumalakay sa mga buhay. Hindi eksaktong isang strategist si Ash, pero ang kanyang brutalidad at likas na tapang ay mahirap pigilan. Ang lakas ni Ash ay nasa kanyang matinding tibay at matatag na pagtanggi na mamatay. Pwede siyang magkamali, malinlang o mapinsala ng husto, pero hindi siya sumusuko. Samantalang si Abchanchu magaling sa mahabang laban. Nililinlang niya ang isipan, pinapahina ang katawan, at saka tumitira sa tamang pagkakataon. Kung suntukan lang lamang si Ash sa lakas, kaya niyang tapusin si Abchanchu gamit ang kanyang chainsaw kung makakakuha siya ng tamang anggulo. Pero bihira umatake si Abchanchu ng harapan. Mas gusto niya ang paunti-unting pagwasak ng loob at katawan bago umatake. Nakaharap na si Ash sa mga zombie, demonyo, at mga halimaw na hindi maipaliwanag. Pero iba si Abchanchu, siya ang tunay na panganib ng tahimik na manipulasyon. Kailangan umasa si Ash sa kanyang instincts, hindi lang sa kanyang paningin. Tanong, kaya ba ng isang taong sanay sa bugbog ang makakita ng panlilinlang? Kung magtagumpay si Abchanchu sa panlilinlang, baka si Ash pa mismo ang magdala sa kanyang sariling kamatayan. Pero kung mapanatili ni Ash ang kanyang fighting spirit at hindi siya mabitag sa mga laro sa isipan, kaya niyang patumbahin ang bampira. Sa labanang ito, dikit ang labanan. May limampu't lima porsyento tsansa si Ash na manalo dahil sa kanyang tibay at karanasan sa mga imposibleng laban. Si Abchanchu naman ay may apatnapu't lima porsyento dahil sa kanyang likas na katalinuhan at kapangyarihang mandaya ng pananaw. Sa dulo, ito'y karera sa pagitan ng talim ng chainsaw at ng hindi nakikitang kutsilyo ng isipan. Sa laban ng lakas kontra talino, kahit isang matapang na hangal tulad ni Ash Williams ay maaaring maging alamat. Maghanda sa isang labanan kung saan kahit ang buhay at kamatayan ay hindi patas.